Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Nakahanda nga lang po palagi si Terrence Romeo para pangunahan ang kanyang San Miguel Beermen. At ito yung mga sinabi ni Terrence Romeo dyan. At sa pagkatalo naman ng Barangay Ginebra San Miguel sa Game 2, alam ni Justin Brownlee ang kanilang pagkakamali. Dahil dyan, ito ang mga sinabi ni Justin Brownlee. Yan po yung ating pag-uusapan, tatalakayin sa video ito. Matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating pong mga video. Lahat po ng shoutout nasa dulong bahagi po ng bidyong ito. Veterano na nga pong matagal na panahon sa ligang ito, etong si SMB guard Terrence Romeo, at yan ang kanyang pinatunayan sa Game 2 ng kanilang Best of 7 semifinal series ng crowd favorite na Barangay Ginebra San Miguel sa pagpapatuloy ng 49th season ng PBA Governors Cup nang kinailangan nga po ng San Miguel Beermen. Agad po itong sumagot para akayin ang kanyang San Miguel Beermen sa panalo matapos po siyang umiskor ng husto. Ito pong si Terrence Romeo sa fourth quarter at overtime period ng nasabi pong bakbakan. Narito po si Terrence Romeo sa ulat ni Romel Fuertes Jr. ng Inquirer. Nananatili lang akong nakahanda sa mga sandaling iyon. Sabi nga po yan ni SMB guard Terrence Romeo matapos nilang talunin at itabla ang kanila pong serye ng Barangay Ginebra San Miguel 1-1. Sa nasabi pong panalo, umiscore nga po ang San Miguel Beermen ng 131 points, samantalang itong Barangay Ginebra San Miguel 125. Narito po si Terrence Romeo sa ulat pa din po yan ni Romel Fuertes Jr. ng Inquirer. Alam ko yung feeling na nasa playoffs at nasa semis. Ang aking pagsusumikap para sa larong ito ay hindi magbabago at ang aking kumpiyansa ay hindi matitinag sa mga sandaling tulad nito. Well, credit din naman talaga kay Terrence Romeo ang nasabi pong laro dahil ang ganda talaga ng nilaro ni Terrence Romeo, lalo na doon sa last quarter at sa overtime period. Kung masasabi natin na nakipagsabayan, nakipagsagutan pa etong si Terrence Romeo ng puntos kay Justin Brownlee, mga shooters. Matapos umiscore ni Justin Brownlee, pagbalik sa San Miguel Beermen, i-score din po itong si Terrence Romeo para sa kanyang kupunan. Kaya naman, tingnan din po natin ang naging papuri naman sa kanya ni head coach, Coach Jorge Gallent. Narito po si Coach Jorge Gallent sa ulat naman ni Romel Fuertes Jr. ng Inquirer. Palagi siyang handa para sa kompetisyong iyon. Ipinakita niya sa mga kakampi niya Kung tinawag ang kanyang pangalan, magdi-deliver siya at iyon ang ginawa niya ngayon. Sobrang saya ko na naglaro siya ng mahusay. Ang ganda ng mga ginawa niya ngayon sa mga minuto niya. Kaya sana ituloy niya ang pag-shoot, paglalaro ng ganyan sa seryeng ito. Well, syempre, pag naging magandang timpla ng laro ni Terrence Romeo, eh maganda ang takbo ng kanilang kupunan. Hindi nila yung tipong kayod kalabaw. Eto pong si June Mar Fajardo. Sa nasabi nga pong panalo ng San Miguel Beermen, nanguna po ang kanilang import dyan na si EJ Anosike sa kanyang 35 points. Katuwang po niya dyan si CJ Perez, may 28. Eto nga pong si Terrence Romeo na tinanghal na best player of the game, mayroon 26 points. Siyempre hindi mawawala dyan si Abay na mayroon namang 23 points. Katuwang pa rin sa ilalim si Marcio Lassiter. At sa 125 points naman na na-score ng Barangay Ginebra San Miguel, nasayang ang 39 points ni Justin Brownlee. Kasunod po ng 39 points ni Justin Brownlee, ang 29 point naman netong si Japeth Aguilar, 16 mula kay Scottie Thompson, 15 mula kay Maverick Ahanmisi, at 14 mula kay Stephen Holt. Kung nung Game 1 bumuo siya ng 30 points, ngayon nalimitahan lamang siya sa 14 points. Etong si RJ Abarrientos ay nalimitahan din sa 4 na puntos. Sa pagkatalo nga po ng Barangay Ginebra San Miguel sa kanila pong sister team na San Miguel Beermen, kumamada si Justin Brownlee ng kanya pong 39 points. Kaya naman hindi niya mapigilang mamangha sa katatagan ng San Miguel Beermen matapos nga po ang kapanapanabik na Game 2 na umabot pa sa overtime period. Narito po si Justin Brownlee sa ulat ni Romel Puertes Jr. ng Inquirer, San Miguel. Kailangan mo silang bigyan ng kredito ngayong gabi. Isa lang talaga silang magaling na kupunan. Matibay sila at kung magkakamali ka, sapat na silang team para samantalahin ito. Natural, San Miguel Beermen ito mga shooters, malalim na kupunan ito. Hindi ka pwedeng magkamali, hindi ka pwedeng mag-relax dahil sa konting pagkakamali, konting idlap nga lang mga shooters, eh kaya ka talagang talunin at balikan ng San Miguel Beermen. At iyan po ay napatunayan ng San Miguel Beermen sa nangyari nga pong laro na pinaghirapan po ni Justin Brownlee, eh nasayang po lahat dahil nagtapos po siya ng kanya pong 39 points, 15 rebounds, 7 assists sa halos 50 minutong playing time. Narito pong muli si Justin Brownlee sa ulat pa rin po yan ni Romel Puertes Jr. ng Inquirer. Hindi ka maaring magkamali laban sa kupunang ito. Ibinigay namin ang mga offensive rebound, ang marami sa mga iyon, kasama ang mga second chance point. Tama po dito si Justin Brownlee. Doon kasi sa last 18 seconds, sumablay ang San Miguel Beermen pero hindi nakuha ng Barangay Ginebra San Miguel ang rebound. Kaya naman nakuha ng San Miguel Beermen ang offensive rebound at nakuha pa ng San Miguel Beermen na maka-score. Dahil kung nakuha ng Barangay Ginebra yung rebound, malamang 2-0 na po ang serye. Pero hindi nga po yan ang ginawa or nangyari. Narito pong huling bahagi ng pahayag ni Justin Brownlee. Sa ulat pa din po yan ni Romel Puertes Jr. ng Inquirer. Dama namin na maaaring manalo sa larong ito. Sa kasamaang palad, hindi namin ito na ginawa. Pero kumpiyansa pa din kami sa kung ano ang magagawa namin sa seryeng ito. Sa nasabi nga pong panalo ng San Miguel Beermen, na out-rebound nila dito ang Barangay Ginebra San Miguel dahil nga po ang SMB ay mayroong 62 points sa kabuuan pong rebound. Ito naman pong Barangay Ginebra ay pumitas lamang ng 49 rebound, 49 rebound. Number, yan po yung nangyari, no? Malayong malayo yung number ng dalawa, 62 at 49. Sa nasabi nga pong 62 rebound ng San Miguel Beermen, 24 po dyan mula sa offensive rebound. At sa nasabi pong 24 rebound na yan, na-connecta po nila yan sa 27 points. Imagine mga shooters, 27 points coming from offensive rebound. Kung wala yun or 10 lang yun, malamang sa malamang, panalo pa dito ang Barangay Ginebra San Miguel. Pero hindi nga po yun ang nangyari. Kaya bukas, sabay-sabay po nating saksihan ang kanila pong Game 3 dyan sa Dasmariñas City. First game po ang Barangay Ginebra San Miguel sa ganap na alas 5. Sino nga po ba ang aangat sa serye? 2-1. At sa second game naman po, tatangkay ng Talk and Text Tropang Giga na gawing 3-0 ang serye nila ng Rain or Shine Elasto Painter. Sama-sama po nating saksihan ang umaatikabong laban sa pagpapatuloy ng 49 season ng PBA Governors Cup. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Naman po ang inyong maging opinion. Pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn, pero bago po natin tapusin, shout out po kina...